Four, three, two, action.
Isabelle, bakit ka andito? Hindi ka bagay dito sa lugar namin kasi ikaw puti. Kung maputi ka, ako na ang pabalik sa'yo. Andiyan na yung service mo, kaya umuwi ka na. Yung lugar mo, bagay ka lang doon, Isabelle. Kasi ikaw ang bagay doon sa lupa. Kaya magpatigil ka muna doon bago ka dito. Bati na kita kung tumigil ka na doon, papapunta na kita. Meron ka naman cellphone doon sa lupa. Kaya magkabuntot ka muna. Tapos, dapat kasi,
Betty, Betty, andyan yung order mong pizza.
okay lang, hindi ko kakain. Sabihin, sabihin mo sa kanya, ano, iuwi na lang niya sa kanila.
Eh, yung bayad mo daw.
Hindi ako magbabayad.
Eh, nandyan na yung pizza eh.
Ayoko magbabayad.
Magagalit sa akin yung delivery boy.
Ayoko. Sabihin mo sa kanya, may kausap pa ako.
Nangangawit ako.
Bakit ikaw nangangawit? Sabihin mo na, ano, umalis ka na nga. Sabihin mo sa kanya, umalis ka na. Kasi, siya ang pas...
Pa
Ay, yung pizza, ikaw na daw magbabayad ah.
Hindi, hindi ako magbabayad.
Paano yun? Wala kaming pera.
Kasi ayaw ko magbayad. Wala akong pera, kaya hindi ako magbabayad. Sabihin mo na siya. Kaya, hindi ako magbabayad.
Humingi ka kay Papa Ray.
Oo, mag... Pupunta ako kay Daddy sa state. Papabili ako ng, ano, barrel. Babarilin ko si Isabelle.
Bawal yung baril eh.
Okay lang. Okay lang. Okay lang yung papalabasin ko yung daga para kainin.
Wala sa may ilong mo, may kulangot kaya.
Wala.
<laughs>
Si Isabelle may kulang sa ulo.
Kanda sulit.
Kaya ikaw ang duling.
O sige, dali. Tuloy pa.
Yung mga aso, ang ingay.
Yung mga aso, ang ingay. Palabasin mo muna yan. Pabalik, palabasin mo muna yan.
Sino yun? Sino yung basa ba yung pusa? <laughs> Pusa yung pusa. <laughs> Natawag yun.
Talaga, meron salita.
Oo.